Ay, tinda itlog niya. Hindi magkakas, hindi
Tanong mo, asan na yung biko ka?
Eh, aga, may nakakalimutan ka.
magkakasundo magka.
Ano yun?
Asan yung biko ko?
Ayo, utang na na.
Utang na lang.
Lalayas ka na eh.
Ay, putang na.
Ay, kaya nga, ibaba.
Dapat mamaya, oh, dito nga tayo kakain mamaya.
Ibabaon ka mo, ibabaon.
<laughs> Pag nagpatama ako mamaya.
Ay, putang na.
Ay, putang na. Sabi niya, pag nagkuha ko ng, pag napakyaw ko yung bagbagay, napakaw,
Aalis na bukas eh.
Kaya hindi nga natuloy eh.
napakyaw na putang na, nabagbag na yung bahay. Wa,
Wala lang nabagbag. Hindi nga natuloy.
Ano na yun?
Mahal kasi presyo.
huh?
Eh, kasi minahalan mo.
Eh, grabe mababa eh.
Ayun.
Hirap magtibag.
Tetestingin ko nga kung maganda yung kabit ng ipin ko ni Otis kung pag hindi natanggal yung, yung jacket.
Ay mo! Wala kang makikita dyan. Dito mo, ipirito na lang, ay ko na lang natin, ilitso.
Hay?
Ano na may sinasabi kalayo?
Yung biko, tetestingin ko nga kung sasama yung ipin ko, hindi. Yung sa kunat.
Pag nagpatama, eh, mabukas pa naman tayo alis eh.
Eh, puta ragis pala.
Bukas eh, tanghali.
Eh, bukas na nga ako alis eh.
Di, ala na yun. Anong kaaga?
Tinda pa ng itlog si Judy eh.
Hindi magkakasundo magkapitbahay din.
Hmm.
Ano kami eh, pananahimik. Daw motor ni Aga, di parada sa ibubo.
Tinda pa ng itlog. Judy, kaya Judy na yan.
Huh?
Nagkapunta kami ni D J ni Annabel. Nakakapaglagunta namin yung neko ba, yung mga nabunot.
Neko?
Sa neko.
Oh.
Dahil kaya, sa inyo ay kay Pinto, baka pumasok ang mga marites. Eh, halo talaga yung,
Nakikipagmarites sa kami, nabay ko doon, tapusin mo.
Yeah, ako nga, di na makalabay eh.
eh, halo talaga yung tao niya. Ano ba itong isip niya? Sana eh, pagka ano sila pinag-uusap. Mga guilty.
<laughs>
Pagka nakanay ko dito, ano ko,
I-pressure cooker mo yan.
Siyempre naman. Saan mo sa Teoli?
Sisimbahan nga. Sisimbahan.
Sa bahan ng
Malaki.
Kabanatuan?
Ha? Hindi ah! Cabanatuan, Aliaga.
Demonyo ka, sasama ko, babantayan, antayin ko kayo sa labas.
Tagal niyo, baka intayin pa yan. Sabihin ko, balikan mo na lang.
Sino?
<laughs> Si Heidi.
Hmm, pumunta rin ako mamaya at mm, si Vanessa eh, may bibigay daw.
Ay, oo nga.
Palagpak ako si Macho. Alabay kang gagawin Aliaga. Dapat balik ko na lang mo eh. Hindi, ma, para makita naman lang ako bago umalis.
Oo, hayaan mo na eh. Uuwi, aalis ka na eh. Para makita mo.
ang aming lendeng.
Ha?
Iba naman kasi lendeng.
Hmm.
ten, twenty, thirty,
Matulog pa ba?
Hmm.
forty, fifty, sixty, seventy, eighty,
Sabi parang may bumaba na, baka gising na. Patayin, baka tumama.
one twenty.
Kaya may naglalakad eh.
Si Mona din, tulog pa. Bibe. Wala pa ba? Naglalakad na ka ako.
Tahimik eh.
Konti lang siya.
Lighter!
Mhm.
Naninigarilyo ba ako? Sa inyo may lighter.
Oo, baka na isang libo. Hindi na rin.
Sa labas ang gasol niyo kami.
Eh, puta rin kasi ginagawa ng gasol nyo, bagong karga, de, isalab mo doon.
Yan na! Oh, wala kang makikitang gwardiya.
Ano mer? Meron pala yung hair. Ready ka na pala eh.
Eh, bago kumana.
<laughs> Nagdala akong tubig.
Ah.
Wala. Sabi ko, sabi ko, arin na yung tubig. Eh, kanipaning, wala. Sabi ko, saan punta? Meron mo ng pansalab.
Ayoko na may itim yung karne.
Isang libo yan. Ang dalawa.
Ah, saan libo?
Dahil na yan?
Oh. Ano?
Mahal talaga yung bibi.
Tapos, lagyan mo sampung kilong patatas, sampung kilong carrots.
Mahal na patatas, sira.
Oo, mahal patatas.
Kamote. O, di pag mura kamote, kamote. Pag mahal patatas.
Mas mahal yung kamote.
Buti napapag, napapagbalahibo mo si Aga.
Abe. Mamatay na ako, abe ah!
Eh, sabi niya, siya daw bibili.
Abe!
Pagdating, asan yung tubig?
Abe, mamatay na ako.
Kakatayin na lang, wala daw siyang gagawin. O, di,
Balik, piti mga anak, abe yun.
Amaya!
Dahil yung balay mo, tapon mo sa bako, dahil.
Iyaw na lang natin.
Hiyogi pala, ayoko nga.
Ang magandang buwan, hindi nakangaling-ngaling kainin.
Kaldereta masarap. Baga kung sale yan.
Masarap balahibo. Hmm. Hmm.
Kaya na naman, mukha na naman. Ano nga na naman?
Ha? Wala nang balahibo.